Kumusta po kayo lahat? Namiss ko pong mag-live. Ilan po ako nakapag-live, diba? Kasi nung mga nakaraan, puro mission tayo. More on mission tayo, no? Lalo itong mga nagbagyo, yung mga pabahay natin. Update sa mga pabahay. Sobrang dami pong umaasa. Sobrang daming naghihintay sa atin, mapabahayan, no? Tuwing may realize ko yun, parang medyo naniniwala na ako sa sinasabi ni VHEANCY na tayo ay pag-asa. <laughs> Kasi, syempre, hindi naman talaga tayo <laughs> totally naniniwala doon sa sinabi ni VHEANCY. Pero tumatak din sa akin yun na marahil ay totoo nga na naging pag-asa tayo sa kanila kahit di man natin alam. Siguro naging pag-asa tayo kahit pa paano, di ba? And syempre, ito naman ay biyaya din ng Panginoon kung bakit nagagawa natin ang mga ganitong klase ng bagay. So, hello po. So, salamat kay VHEANCY at sa iba pa nating beneficiaries na palagi ding sumusuporta sa atin. At yun. And salamat po. Ano tong goal? May bago sa YouTube. Ano tong goal? So, thank you po sa mga patuloy na sumusubaybay. Ano po? Ayan. ML Sobrora and all viewers, congrats po top 1 charity vlogger. Ay! Grabe. Thank you, Kuya Jens. Yan naman ay ano lang naman yan, kumbaga sa views lang, ano, hindi man talaga dyan basihan kung talagang sino yung number 1. Most viewed lang yan, Kuya Jens. Most viewed charity vlogger. Hindi pinakamagaling na charity <laughs> vlogger. Eh, salamat po, no, kasi ng mga ano, hindi rin naman tayo nakapag-upload and live ng mga, di ba, no, nag ano tayo, yung mga araw kasi ng mga unang linggo, pangalawang linggo, may mga araw na di tayo nakaka-upload. And doon nag-travel tayo, di rin tayo masyado nakakapag. Kaya thank you at nakasama pa tayo at naging number 1 pa. <laughs> Salamat din kay Ninong July sa paggawa niyang mga ranking na yan. Para sa akin, ano siya eh, ranking siya ng, for me, hindi best. Masasabi kong ano eh, parang kung sino yung pinakamasipag talaga. Yan. Yun ang pwede kong masabi dyan. Pinakamasipag.
No? Pinakamasipag na charity vlogger, di ba? Kasi kagaya ni Insan Roel, no? Ako talaga nasasabi ko na deserve ni Roel yung ranking na yon, yung top 1 kasi grabe ang sipag po ni Insan Roel, no? Grabe yung dedication niya, yung passion niya sa kanyang charity, sa kanyang YouTube, sa kanyang channel. Kaya deserve niya yung number 1 kasi yun nga, para sa akin, dito kasi sa ranking ni Ninong July, ranking siya ng, for me, ranking siya ng kung sino yung pinakamasipag talaga. At nakita ko talaga kay Insan Roel yung pagiging masipag niya sa pag-vlog, di ba? Yung pagmamahal niya sa kanyang beneficiaries, sa mga pabahay niya. And yung mga uploads niya, makikita niya naman, di ba, kung gaano siya kasipag. Minsan naka-upload siya ng dalawa, no? Mahirap po yun. Dalawang upload everyday. Mahirap po yun. Kaya ano po, kaya nakuha niya yung rank 1 na yun. So, yan po ay ano siya, ranking ng masisipag talaga. Masisipag and passionate sa kanilang pag-vlog. Kuya Rab, ilang ulit ko pinanood yung episode 51. Oo nga, sa totoo niyan na di ko man talaga, yun nga, mas naiintindihan ko talaga yung pinag-uusapan nila tuwing nag-e-edit at doon ko na-realize na grabe, sobrang napabilib ako ni VHEANCY doon. Sobrang napabilib niya ako, lalo, no? Sa kanyang mga sinabi. At yun nga, sa kanyang edad na 17 years old, di mo akalain na magkakapagsalita siya lang mga ganung bagay, no? Napaka-matured talaga. At ayun. Grabe. Ayan. Mga jump cars sa first. Yun na nga, no, yung ranking ni Ninong July, yung ano na yan, sipag talaga. Kagaya niya ni Sir Paul, bilib din ako kasipagan ni Sir Paul, ni Ninong Pugong Biyahero, grabe. Kaya kahit sino talaga yung mag rank 1, deserve nila yun kasi masipag sila eh. No? Masipag sila. Kasi kahit pa may viral kayo, sabihin natin may viral ka, isa, dalawa. Kung di ka naman magsisipag mag-upload araw-araw, no? Di ka pa rin magiging rank 1.
Kaya yan talaga yung ranking ni Ninong July ay ano yan, ranking ng mga masisipag na charity vlogger. <laughs> Ayan. Kasama din ang views yung mga short videos. Ah, opo. Sa tingin ko na kasama po yun kasi pag nag-upload ka ng mga shorts, talagang grabe yung madadagdag sa views mo. No? Pag mga nag-upload ka ng shorts sa ano, kaso wala naman pong ano yun eh, wala pa pong income yun, yung mga short mo sa shorts or reels sa YouTube channel mo. Wala naman pong income yun. Kaya ako, hindi ako nagso-shorts kasi baka masira lang yung algorithm ko sa channel ko. Masanay kasi ang viewers sa akin sa mga normal uploads lang. Kaya di ako nagso-shorts. Kahit nga po live, bihira lang. Mas gusto ko kasi yung mga uploads lang natin talaga. And, pero oo, tama po. Kasama po yung shorts. Kaya kahit mababa ang views mo sa mga normal, regular uploads mo, kung meron ka namang sa shorts na nag-viral, ay, tiyak talaga. Maaaring makasama ka sa ranking. <clears throat> Ayan. Bakit po wala kayo nung pakain ni Sir Leo D? Ano po, busy po, <laughs> nag-e-edit po ata ako noon time na yun. Pag kasi bandang mga yang gabi na, more on sa family na talaga ako, family and yun. Minsan nagra-rush ako kung halimbawa di available yung editor ko, ako yung nag-e-edit.